Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius ngayong Pebrero 1, 2025, habang ang araw ay sumasalubong sa unang araw ng Pebrero, isang pakiramdam ng bagong simula ang sumasaklaw sa paligid, na nagbigay buhay sa iyong nag-aalab na espiritu, mahal na Sagittarius. Sa araw na ito, ang iyong matinding kuryosidad ay maghahatid sa iyo ng mga kaakit-akit na pagtuklas na magpapalalim sa iyong pagkaunawa sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Ibinubukas ng araw na ito ang mga pagkakataon na maaaring magdulot ng paglago at bagong pananaw, kahit pa sa mga anino ng mga impluensya na maaaring magdulot ng kalituhan sa iyong isipan. Ang iyong likas na pagnanasa na matuto at mag-explore ay magsisilbing gabay sa iyo upang magpatuloy sa iyong paglalakbay. Ipagpatuloy ang pagtanggap ng mga pagkakataong dumarating, sapagkat ang bawat isa ay may kakayahang magbigay ng bagong aral at magdadala ng liwanag sa iyong landas. Sa araw na ito, hindi mo lamang mararanasan ang mga pagpapala ng bagong buwan, kundi pati na rin ang mga pagsubok at pagkakataon na maaaring magbigay sa iyo ng mga mahahalagang aral. Ang iyong likas na katangian na punong-puno ng sigasig at pangarap ay magsisilbing gabay upang magpatuloy sa pagtahak sa mga landas na maaaring magdala ng tagumpay. Gayunpaman, maging maingat sa mga desisyong iyong gagawin. Ang mga anino ng malalim na emosyon na dulot ng buwan ng Pisces ay maaaring magbigay ng kalituhan sa iyong mga kaisipan. Ngunit huwag mong kalimutan na ang mga sensasyong ito ay maaari ding magpahusay sa iyong intuisyon at magbigay gabay sa iyong mga susunod na hakbang. Kailangan mo lamang magtiwala sa iyong kakayahang makiramdam at makinig sa iyong damdamin upang magabayan ka sa iyong mga desisyon. Sa araw na ito, ang iyong natural na kakayahan na makipag-ugnayan at magtulungan sa iba ay lalabas. Magiging madali para sa iyo ang makipag-ugnayan sa mga taong may parehong interes at layunin.
Kaya naman, ipagpatuloy mo ang paghahanap ng mga pagkakataon upang mag-connect sa mga bagong tao na makakatulong sa iyong pag-unlad, ngunit maging maingat na huwag mawala ang iyong personal na layunin sa kalakaran ng mga pagbabago. Ang pagiging bukas sa posibilidad ng pagtanggap sa mga bagong ideya ay magdudulot sa iyo ng mas maraming kaalaman at karanasan na makakatulong sa iyong paglago. Sa pamamagitan ng pagtanggap ng mga oportunidad sa pagpapalawak ng iyong pananaw, magkakaroon ka ng mas malalim na pagkaunawa sa mga aspeto ng iyong buhay na dati ay hindi mo lubos na naisip. Sa mga sandaling ikaw ay mag-iisa, maglaan ng oras upang mag-reflect at magmuni-muni sa iyong mga nararamdaman. Isang magandang pagkakataon ito upang maintindihan ang iyong mga tunay na hangarin sa buhay. Baka napapansin mo na madalas mong isinasantabi ang iyong sariling kaligayahan at pangangailangan upang bigyang pansin ang iba. Ang mga sandali ng kalungkutan o pag-iisa ay hindi isang bagay na kailangang katakutan. Sa halip, gamitin ito bilang isang pagkakataon upang muling alamin ang iyong sarili at mapagtanto ang iyong mga pangarap at layunin. Ang pagiging mag-isa ay maaaring magbigay ng kalinawan sa mga bagay na mahirap ipaliwanag sa mga oras ng kabusihan. Huwag matakot humarap sa iyong sarili at sa iyong mga pangarap. Dito mo matutuklasan ang mga mahahalagang bagay na magdadala sa iyo sa iyong pinapangarap na bukas. Ang enerhiya ng buwan sa Pisces ay nagsisilbing gabay sa iyong emosyonal na landscape. Sa pamamagitan ng mga emosyon na darating, matututo kang makinig sa iyong intuisyon at hayaang ito ang magbigay direksyon sa iyong araw. Laban sa mga kalituhan ng iyong isipan, magtiwala sa iyong mga nararamdaman at sundan ang landas na magdadala sa iyo sa kaligayahan at tagumpay. Sa iyong pagiging bukas sa iyong mga emosyon, matutuklasan mo ang mga nakatagong kayamanan sa iyong puso at isipan na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kamalayan. Ang iyong mga pangarap at layunin ay magiging mas malinaw kapag binuksan mo ang iyong puso at tinanggap ang iyong tunay na pagnanasa. Sa mga sandaling ito ng introspeksyon, makikita mo ang mga bagay na dati ay hindi mo nakikita, at madadala mo ito sa iyong mga desisyon at hakbang sa hinaharap. Habang nagsasagawa ka ng pagninilay, maglaan ng oras upang pahalagahan ang iyong mga tagumpay at pagdaanan. Huwag kalimutan na ang iyong mga natutunan at nakamit sa nakaraan ay magsisilbing pundasyon para sa iyong hinaharap. Ang mga tagumpay na iyong naranasan, kahit pa ang mga maliliit na hakbang, ay isang patunay ng iyong lakas at pagsusumikap.
Hindi mo kailangang magmadali sa iyong pag-unlad. Hayaan mong ang bawat hakbang ay magdala sa iyo ng mga mahalagang aral na magpapalalim ng iyong pananaw. Huwag matakot magkamali o matutunan ang mga bagay na hindi mo pa alam. Sa bawat pagkatalo ay may natutunan na magdadala sa iyo sa tagumpay sa huli. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang mag-recharge at maghanda para sa mga darating na hamon at oportunidad. Habang tumatakbo ang araw, gamitin ang iyong sigasig at lakas upang yakapin ang mga pagbabago na magdudulot ng mas malalim na kaalaman at personal na pag-unlad. Ipagpatuloy ang pagtanggap ng mga pagkakataon sa pagpapalawak ng iyong pananaw at hindi magpapatinag sa mga pagsubok na mayroong kabuntot na mga biyaya. Huwag kalimutan na sa bawat hakbang na iyong tatahakin, ikaw ay magiging mas maligaya at mas kontento sa iyong sarili. Tanggapin mo ang bawat bahagi ng iyong buhay, sapagkat ang bawat karanasan ay may dahilan at layunin sa iyong landas. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga biyaya at pagkakataon na dumating sa iyo. Ang iyong kakayahang magtiwala sa iyong intuisyon at sundan ang iyong mga pangarap ay magdadala sa iyo sa tagumpay. Laban sa mga pagsubok at kalituhan, patuloy kang magsisilbing ilaw sa iyong sariling landas. Magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahan, at magpatuloy sa iyong paglalakbay patungo sa mas magaan at matagumpay na bukas. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.